Naku, okay lang yun. Cute na cute nga siya eh. Odette, when will you marry me? Ano pa bang hinahanap mo sa akin? I'm already a very successful businessman. I'm also an artist. Seems to me we're very compatible. We could be very good lifetime partners, you know?
Aha! Alam ko na! Mommy! Ang sakit ng tiyan ko! Mommy! Sakit-sakit ng tiyan ko! Mommy!
Excuse me.
Ang imping mamamaslang! Pinatay niya si Creon at ang anak nitong prinsesa! Nagsadya ako rito upang iligtas ang aming mga anak bago sila ipapatay ng mga kaangkan ng hari.
Mag-e-ending na, hindi pa nagsasalita si Ling.
Pasok pang ginawa ng kanilang ina!
Yasan, patay na ang mga anak mo! Pinatay ang mga bata ng sarili nilang ina!
Patay na!
Patay ng pareho!
Nasaan sila?
Pumasok sa loob na makita sila naliligo sa sariling dugo!
Maraming kapalaran ang itinatakda ng Diyos. Marami ang bagay na balintuna ang wakas. Binibigyan daan ng Diyos ang mga imposible. At yan ang kalutasan ng dulang iniulat dito.
Galing-galing mo, Mare.
Kulang pa nga yun sa rehearsals eh.
Ang tagal mo bago nagsalita. Akala ko pipi ka.
Boss naman, alam mo ba, there are no small roles. Only small actors.
Pero Mare, you know, I'm so proud of you. Ang galing-galing mo talaga. Congratulations.
Thank you.
Magaling, magaling ka. O magbihis ka na. Kunin ko na yung kotse.
Sige, I'll stay here first.
Sige.
Let's go.
Ay, kayo na, no?
Uy, wala pa. Bilib na bilib ako sa'yo. Ang hirap nung ginawa mo. 3 oras kang nanood. <laughs> Isa lang palang linya mo.
Inggit ka lang, ano?
<laughs> Hindi, magaling ka talaga. Uy, Leng!
Kung alam ko lang.
Gusto mong kape?
Kung alam ko lang. 2 taon ang binuhos ko sa kanya. Ang buong pagkatao ko. Ang buong buhay ko. Binaliwala ko ang ibang manliligaw ko. Tinalikuran ko ang aking pamilya. Tapos ganito! Ganito ang igaganti niya sa akin!
Kung nalaman ko lang na sa ganito rin magwawakas ang lahat, sana napansin ko na balak pala niya akong linlangin. Sana naramdaman ko na gusto lang pala niya akong pagtaksilan.
Bravo, Nina!
Mare, ang galing mo! Sana maulit mo yan sa gabi ng performance. Ano bang title ng bago mong play?
Hindi naman ako nag-i-ensayo. Sugatan talaga ang buong puso ko't pagkatao. Tapos, pinalakpakan mo pa ako!
Naku, Mare, sorry kasi akala kasi namin drama eh.
Magtatapon ba naman ako ng luha kung drama to? Naalala mo ba nung nag-shopping tayo?
Oo.
Diba? Tinanong mo sa akin kung bakit ako bumibili ng mga damit panlalaki. Diba sinabi ko sa'yo, para sa tatay at sa kuya yon, diba?
Oo. Oo.
Eh, kay Bernardo yun eh. Kala ko matutuwa siya. Ayun, nandun sa apartment ko, sinoli niya lahat.
Bakit, Ninang, mali ang size?
Shh! Naku, Mare, sorry ha. Sorry. Kayang-kaya mo yan, naku. Wala yan.
Sabi niya hindi na daw niya kaya. Pakakasalan na daw niya si Mencho.
Ano?
Kasi nabuntis siya eh.
Ay!
<laughs> Magiging ama na daw siya.
Kumare, naku. Hindi, kayang-kaya mo yan. Naku, huwag mong dibdibin.
<laughs> I hate men! I hate men! Alam mo, Odette, tama yung sinabi mo eh. Pare-pareho lang sila. Dapat hindi mo na pinag-aaksaya ng panahon at pagod. Importante lang talaga pera.
Talaga. Yan. Yan ang sinasabi ko sa'yo noon pa eh. Naku, kaya kayong dalawa ha, pwede ba tigilan niyo na ang pagmamatchmaking ninyo sa amin ni Steve? Alam mo, yung physical attraction, delikado yan eh. Dapat yan, medyo kinikilatis ng mabuti. Kaya tama na kayo ha, tigilan niyo na ako.
Pero alam mo, Odette, mabait talaga si Steve eh. Katrabaho ko siya, so kilala ko siya. Hindi siya plastic. Alam mo, naisip ko nga nun eh. Kung ako ligawan ni Steve, Iiwanan ko to si Bernardo eh.
Eh, yun naman pala eh. Eh, nung iniiyak-iyak mo dyan, eh, patas lang naman pala kayo ni Bernardo. Eh, nagkamaling pansinin siya ni Mencho. Oh, hindi kinalimutan ka. Nako, magkape ka na lang ha. Kumain ka na nga ng almusal. Tama na yung kaya iyak mo. Kayang-kaya mo yan. Yung mga damit na binili mo para kay Bernardo, yung mga sinoli sa'yo, bigay mo na lang sa tatay mo tsaka sa kuya mo. Matutuwa pa yung mga yun sa'yo.
Wala naman akong kuya eh. At patay ng tatay.
Ay, oo nga pala. Sorry ha.
Ay, si Mommy naman eh.
Bakit ako pa, Steve? Sa dami ng kilala mong dalaga, bakit ako pang may isa ng Christy?
Nasa iyo yung hinahanap ko sa isang babae. Yung may paninindigan. Hinarap mo mag-isang pagpapalaki kay Christy. Matapang ka magdesisyon.
Hindi kami kinasal ni Frank. Isang pagkakamali ang nangyari sa amin. Dala ng kabataan. Pinuhay ko si Christy kahit na ayaw niyang panindigan. Ang kinatatakot ko lang, baka naman sa bandang huli, pag nagkakaunawaan na tayo, baka naman isumbat mo lang sa akin lahat yan.
Pinapasok ko ito na dilat ang aking mga mata. Alam kong ginagawa ko. Mahal kita. At mahal ko ang iyong anak.
Blowout mo to, no? Na-promote ka daw sa LA ang Post.
<laughs>
Congratulations.
Thank you.
Akala ko ba sa restaurant tayo kakain? Yung pala, gagawa ka ng sarili mong restaurant. Creative director ka talaga.
Maraming tao sa restaurant. At least dito, tayong dalawa lang. Andiyan pa yung favorite music mo na favorite ko rin. <laughs> Odette, I'm very honest with my intentions. Ikaw ang babaeng hinahanap ko.
Hindi pa tayo masyadong magkakilala. <laughs> Ilan ba kami sa buhay mo? Baka naman pansamantala lang yung nararamdaman mo.
Dalawa lang ang babae sa buhay ko. Ikaw at ang mama. Nakita kong paghihirap niya ng palakihin kaming dalawa ni Willie. Mula nung mamatay ang papa.
Pinanindigan niya buhayin kami ng marangal.
Hindi kaya nakikita mo lang ang sarili mo kay Christy at sa akin ang iyong mama? Pag-aralan na muna nating mabuti.
Mami, Mami, ba't kanina saya-saya mo tapos ngayon umiiyak ka na naman? Siguro may bago kang ligay ng ninang.
Naku anak, hindi, wala. May naaalala lang ang mami.
Siguro nung masaya ka, naalala mong Tito Steve, tapos naalala mo na naman ang Daddy Frank.
Ikaw, Christy, ha? Hindi maganda yan. Hindi mo pa naiintindihan ang sinasabi mo. Baby ka pa. Tsaka wag na wag mong sasabihin sa Tito Steve mo yan, ha? Nakakahiya.
Uy, ang Mami, alam ko, mahal mo Tito Steve. Ooh.
Christy, ha? Hindi bagay sa'yo yan. <laughs> Tumigil ka.
Mami, Mami, gusto ko maging daddy si Tito Steve kasi mabait siya sa akin at bagay kayo. Kaya gusto ko siya maging second daddy.
Christy, tama na yan. Magagalit na si Mommy. <laughs> Halika dito. Tulungan mo ako magbilang ng plato.
Anong trabaho mo?
Businessman ako, tsaka artist. Bagay kami ng mami mo, no?
May asawa ka na?
Wala pa. Bachelor ako. Kaya pwedeng-pwede ako maging father mo.
Ayaw ng mami ko. Diyan ka lang, huwag kang alis. Mami, Mami!
Oh! Bakit? Bakit? Oh, bakit?
Mami, may sasabihin ako sa'yo. Paalisin mo na siya. Nakakainis ang yabang.
Ha? Ay, naku, anak. Ayoko ng ganyan, ha? Masama sa bata yan. O sige na, matulog ka na. Go to your room na. Kiss mommy, kiss mommy. Okay, bye-bye.
Nakakainis?
Pasensya ka na sa anak ko, ha?
Naku, okay lang yun. Cute na cute nga siya eh. Odette, when will you marry me? Ano pa bang hinahanap mo sa akin? I'm already a very successful businessman. I'm also an artist. Seems to me we're very compatible. We could be very good lifetime partners, you know?
Aha! Alam ko na! Mami, ang sakit ng tiyan ko! Mami! Sakit-sakit ng tiyan ko! Mami!
Excuse me. Bakit, anak? Bakit ba?
Ang sakit ng tiyan ko!
Ano nangyari, ha? What's wrong? What's wrong? Ha?
Mami!
Eh, bakit ano kina... Ay, Mandy, I'm sorry. I have to attend to my daughter first, ha?
It's okay. I'll come back next time. Sige, bye.
Thank you. Bye. Bakit mo, anak, ha? Ano bang nangyari?
Okay, ang galing ko, Mommy, no?
Ibig mo sabihin, nagdadrama ka lang?
<laughs>
Anak naman, hindi mo na pinagpilian si Mommy. Bakit ba naman, anak?
Mommy, halika na. Tulog na tayo, Mommy.
Anak naman, gumawa pa ako ng kape.
Mommy, halika
Steve, wait! Hintay ako ng hintay, hindi mo ako pinuntahan. Ni sa telepono, hindi mo man lang ako tinawagan.
Patsot, alam mo naman maraming ginagawa at busy ako eh.
Ilabas mo naman ako mamayang gabi, oh.
Kuya! Mamaya na tayo mag-usap, pwede? Some other time, pwede?
Good morning, ma'am. Good morning. Puro ka naman pangako, eh.
Will you be reasonable? Pag nakaluwag ako, susunduin kita.
Steve naman, miss na miss na kita. Alam mo ba yun? Minsan tuloy iniisip ko kung pinalitan mo na ako, eh.
Kung ano nung sinasabi mo, tatawagan na lang kita. Ha? Okay?
Excuse me. Hello?
Leng, nakalimutan ko sabihin sa'yo. Ako na lang susundo kay Christy mamaya. Hmm?
Hinatid mo ata mag-ina ko.
Si Christy at si Odette? Bakit?
I'm Frank. Ang daddy ni Christy.
Ako si Steve, ang manliligaw ni Odette.
Layuan mo si Odette, pwede?
Ang pagkakaalam ko, hindi siya ikinasal kahit kailan. At libre siyang pakasal kung kanino niya gusto. Pwede bang makiraan?